Magandang umaga po sa inyo lahat. Purihin si Jesus at si Maria. Ako po si Cyrus P. K the third, labindalawang taong gulang na po at nakatira sa Binibian, Balingasag, Misamis Oriental at nag-aaral sa Saint Rita's College of Balingasag Incorporated. Mula sa Kapitong Baitang Our Lady of Immaculate Conception. Ngayon, ang itatalakay ko ay tungkol sa isang manunulat na si Carlos Bulosan. Si Carlos Bulosan ay pinanganak noong nineteen thirteen sa Pinal- Binalonan, Pangasinan sa Pilipinas. Si Carlos Bulosan ay isang Pilipino-Amerikano na, na manunulat na ang buhay ay sumasalamin sa mga pakikibaka ng mga magagaw, magawang mga migrante sa Estados Unidos. Ang maagang buhay ni Carlos Bulosan ay minarkahan ng kahirapan at paghihirap. Lumaki siya sa isang rural na nayon sa Pilipinas, kung saan naranasan niya mismo ang mga kawalang katarungan ng kolonyalismo at ang mabigat na pas- pasanin ng kahirapan. Ang kanyang pamilya, tulad ng marami pang iba, ay napamilit mabuhay at ang edukasyon ni Bulosan ay madalas na naantala dahil sa pangangailangan na trabaho. Ang mga libro, ang mga libro ni Carlos Bulosan. Mm. Ano kaya ang mga libro ni Carlos Bulosan? Ang mga libro na nagawa ni Carlos Bulosan. Marami ang nagawa ni Carlos Bulosan na libro, katulad ng Ang Lihim na Bundok. Itong libro ay tungkol sa isang misteryoso na naganap sa isang liblib na bundok. Marami di ba ang nagawa na libro ni Carlos Bulosan? Kaya magbigay lang ako ng limang libro na nagawa ni Carlos. Ang Ating Mundo ay isang koleksyon. Ang Ating Mundo ay isang koleksyon ng tula tungkol sa kalik- kalikasan, pag, pag-ibig at buhay. Mga Kwento ng Puso ay koleksyon ng mga maikling kwento tungkol sa pag-ibig, pagkaibigan at pamilya. Ang Paglalakbay ng Isang Bata ay isang nobela tungkol sa isang batang nilalakbay upang mahanap ang kanyang tunay na, na, pagkakata, na pagkatao. Ang Alamat ng Bayan ay isang koleksyon ng mga kwento tungkol sa mga bayani at alamat sa, ng Pilipinas. At ang huli ay ang Paglalakbay Ng Isang Puso at ng Isang Puso ay isang nobela tungkol sa pag-ibig, pagkawala at pag-asa. Marami pang iba na libro, pero lima lang ang ibibigay ko. Dito lang matatapos ang talambuhay ni Carlos Bulosan. At pag-asa ko na may matutunan kayo tungkol kay Carlos Bulosan. Salamat.